Oh, good morning once again at gawa tayo ng pagkain ng manok, pato. So subukan natin, no. Malunggay, haluan natin ng kunting AZOLLA. Nanguha ko sa may pispa ng AZOLLA, no? At haluan ko rin ng malunggay. So try natin kung kakainin niya itong itong malunggay, kasi papanood natin sa mga video, no. Pinapakain rin nila sa kanilang mga alaga ito. So kailangan na natin na gumawa ng mga alternatibo, no, dahil talagang nararamdaman na natin yung mahal na feeds. So ito, kinuha ko itong ano na ito, malaking sanga na dahil itatanim ko ito. Nagtanim din ako ng malunggay, so dumaan yung tag-init. <clears throat> So hindi umobra sa tag-init, no? Ito nga, subukan natin to. So, tapos natin to, saka na natin tadtarin, no? Pati yung ano, pati yung pakuha natin konting AZOLLA, no? Kasi pinakawalan ko pa dyan sa pispa ng tito ko yung ibang AZOLLA, no? Para dumami. Kasi doon sa pinagkukuhanan ko, mahirap kasi naghalo sa kangkong. So ito ngayon, kung ito yung sabi ko na kung may shredder lang tayo, no, panggiling nito, so hindi na tayo magtatadtad. Hindi pa natin nagawa yung ating ano, ating gagawing ano. Kaya mano-mano muna tayo. So ito, kuha na natin. So magtatadtad tayo. Eh, tabi natin muna to, bago natin tanim.
So yan na yung nakuha nating dahon ng malunggay. So tadtarin natin dito. Ayan oh, parang gusto na. Ito yung nakuha nating AZOLLA, no? So paghahalo-haloy na natin to. Yun nga lang, naghahalo yung AZOLLA at saka yung kangkong, no? Yung kangkong ihahalo natin. Nahirapan ako manguha ng kangkong dahil nasa gitna na ng fish pan. Eh, so ayaw ko naman lumusong, no? Ayaw ko lumusong. Antayin na lang natin na makakuha tayo ng ano diyan, no? So itong AZOLLA na nakuha natin, so hugasan ko muna, no? Hugasan natin muna dahil dito na natin ihahalo yung ano, yung matatadtad natin na ano, haluan natin ng ano, napapanood natin na ano ay fresh na rin daw ito, fresh na rin yung ano na ito, hugasan lang, fresh na ipapakain. So pag nagustuhan nila ito, so kailangan na natin magsipag, no, na manguha nito. So tama-tama kung yung ano natin, yung so tama na siguro to. Tama-tama yung pinakawala natin sa doon sa diyan sa likod na fish pan, no. Kaya mabubuhay sana, no. Kaya yun ang ano, yan ang pagkukuhanan natin araw-araw. So tanggalin muna natin yung tubig. Ayan, no. Ayan na yung natanggal na natin yung tubig ng AZOLLA. Ayan. So tadtarin natin tong kangkong at saka yung malunggay. So haluan natin ng konting feeds. So magtatadtad na tayo, no? So hiramin muna natin tong sangkalan, ha, no?
Ito yung ano proseso, no? Kasi kung mayroon tayong ano panggiling, so hindi na natin kailangan magtatadtad nito. So tiyaga muna tayo habang wala pa tayo gamit. So konti lang tong ginawa nating kangkong, no? Hirap kasi kunin. So try pa lang. Try pa lang tong kangkong. Salang ng isalang to pag may pang ano tayo, panggiling. Medyo maingay itong ano natin. So yan ang ano natin, no, na tatadtad natin. Lapit natin ng kaunti yung camera, no, para makita maigi yung proseso na ating ginagawa.
Pag success to na magustuhan ng ating mga alaga ay kailangan natin mag sipag. Ang maraming tayong pagkukuhanan yung sahan ng saging, no? Marami tayong resources kasi pinagpapatay lang ng utol ko yung saging niya dyan. Binigyan daan yung kalamansi, no? So meron pa naman natira. Yun yung gagawin natin. Yan sana yung gagawa natin ng project na ano, panggiling, no? Para hindi na tayo magmano-mano. Pero temporary, wala pa tayong gamit. So kailangan muna natin magsipag ganito. Pag may shredder, nagigiling masyado to. Bukan natin dito, no? Para hindi maingay. So yung page na ihalo natin, nandoon sa loob ng bakod ko. So doon na natin haluan. Medyo dahan-dahanan natin. Baka mapasama yung kamay. Walang binibinta na kamay.
So ayan siya, hindi gaano siyang napipino, no. So maya maya ito naman yung ano, itong malunggay, no. Itong malunggay. Ito na yung kinuha natin malunggay, no. So iba talaga yung magagawa kung may sarili tayong ano, dahil hindi ganito yung itsura, no? So ayan po, at i-update ko kayo mamaya kung gagawa na tayo ng ano, no. So i-update ko mamaya ito pag gagawa na tayo, ay kung magpapakain na tayo ng kanilang ano, itong na-produce natin. So makikita ninyo yung part 2 nito, yung pagbibigay na natin ng pagkain nila. Hindi tayo maka-edit-edit, no, dahil siyempre full storage na tayo. So gagawin na lang natin, dire-diretso yung video natin, part 1, part 2, part 3 na lang gagawin natin. So siguro wala nang part 3 to, no. Part 2 na lang yung pagbibigay na natin sa kanila ng patuka. Yan po, sa mga baguhan lang at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, no, huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating mga ina-upload. Magandang umaga po, happy farming!